Andito nga tayo sa loob ng L V D Campus para bisitahin itong milagrosang imahe ng Birhen ng Lourdes. And akyat tayo dito, sinasabing bawal lang magsuot ng tsinelas or sapin sa paa kapag aakyat dito. Marami nga mga himala ang maiuugnay sa imaheng ito ng Birhen ng Lourdes. Sinasabi noon ito'y maliit lamang at sinasabi ito'y lumalaki. Sa tabi nga ng groto ng Mahal na Birhen, nandirito rin yung sinasabing milagrosong balon. Tayo mag-igib, magsalok ng tubig gamit ito. Hindi naman siya masyadong kalaliman, pero hindi ako marunong. Kukuha lang tayo. Pwede daw itong inuman and ipinagbabawal yung paghuhulog ng mga coins dito. Photo. Success, may tubig siya. Pwede daw itong inuman, pero for me, in my case,
Kami punuin ng pag-asa na dulot ng iyong anak. O Birhen ng Lourdes.